Ay magandang oras, magandang araw. Mayroon tayong tip para sa mga cholesterol, sa uric acid, no, mga people. So ito po ay sayote. Isa po itong sayote, mga people. Chachop-chop mo kalahati lang. Ngayon, eh, mag-ready ka ng blender. Uh, i-blender natin yan. So mamaya, pag na-blender ko na, ano natin. Itong sayote with calamansi or lemon, yun ang ipanghalo mo. Tapos pilitin mong inumin. Ililinisin natin, i-blender, inumin para sa ating mga kolesterol sa katawan. At kung ano man yan, namanas ka man, mamaga, yung mga kasukasuhan, mga tuhod, ito lang po. Try nyo yan, walang mawawala sa inyo. Sa simpleng paraan, sa herbal, hindi kayo magkaroon ng sakit sa, sa loob, sa pag-iinom natin ng mga gamot. Diba? Pag nainom tayo ng gamot, nagkakaroon tayo ng mga side effect. Ito po, wala. So, abangan mo ang isa pa. Ito, naka-ready na rin po yung kalamansi or lemon. Kung wala kang lemon, kalamansi. Okay, ito na people. Tanggalin natin yung buto. Yan. Tapos, salang natin dito para mas okay. So, ito, naka-ready na mga people ha. Na-ready na natin ang ating sa blender. Kunting tubig lang ilagay. Piranggot lang. Alright. Para mas solid. Blender mo na. So, mag-ready na tayo ng baso, kalamansi, at yung nadurog. Nandito na po, nagawa na, na-blend na natin. May kalamansi tayo. So, ito ngayon people, nakahalo na dito ang kalamansi at yung pinag-blending natin, blender natin na uh, sayote, no? So, mag-ready ka na lang na matamis kasi di natin alam kung ano ang lasa niyan for the good health natin sa ating mga kasukasuhan, sakit-sakit sa mga daliri, sa tuhod, kung ano man yan mga people. Kung mataas ang cholesterol mo, ito lang ang isa sa makakatulong sa atin. So, herbal at okay ang magiging kalabasan ng ating health. So, try na natin to people. Sundin nyo yan, walang mawawala sa inyo at hindi kayo gagastos ng malaki. Okay, God bless sa ating lahat.